Ano bote?
May lupi oh.
Ha?
May lupos. Oh.
Asan?
Ayan, cobra.
Ay! Ay, putang ina.
Ayan.
Ay, laki ng pinagbalatan, oh.
Lupos eh.
Balatata ito ng ano. Yung nahuli, oh.
Wati.
Oh.
Ah, ang laki bro.
Ay, putang ina, pinagbalatan, oh. Bro. Oh. Ay, ang laki nito, ah. Okay, mga bro, good morning mga bro. Maya-maya lalakad na tayo. Nag-iimay lang tayo ng papait na pang-ulam. May pumuntang tao rito doon sa kanilang bahay, sa bukid, tabi ng kalsada, nakakita sila ng ahas. Ngayon natatakot sila, umalis sila, hindi sila natutulog doon. Yan ang lakad natin mamaya. Pagkatapos lang natin ng kape, yan na ang biyahe natin, pupunta natin mga bro. Sana mahuli natin. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless. Dami nila daw nakikitang cobra rito. Dito, ayan, halos walang tao. Natatakot sila. Ang gusto daw ng may-ari, kung mahuli bago daw sila babalik na matulog dito. At may sinasabi pa. Doon daw sa mga mula na yun na kubo na gulayan, nakakita rin daw ng ahas. Tara.
Ano kaya ito bro? Oh, pinagtatabakan ng bote, mga kasukalan.
Tip.
Cobra, cobra, cobra.
Ayan, bro. Ayan.
Sa bangka.
Cobra dito, ano? Saan kaya pumunta?
Ewan ko.
Ayan. Laki yata. Ay!
Ay, kamandag.
Kalaban.
Oh.
Ayan.
Ay, napuno yung kamay ko. Yan bro. Ito lang, malapit lang dito sa baboy. Yung sa kulungan ng baboy, nandito sa baboy. Kailangan nito matanggal ng basurang tambak-tambak nito para hindi delikado.
Rosella. Ano
Ay mga bro, titignan pa natin pagkakalkalan natin.
Ay, kainit.
Tumungo kini alalay mo kay mo ayong karakong pandayo ha. Ang pang video.
Ay, sakit eh.
Nagtambakan bro ng mga sobrang bote oh. Siguro dati silang nagtitinda ang may-ari dito.
Dating may grocery.
Bakas na bakas ang silong oh. Oh, oh.
Baka may kasama pa.
Kaya sigurado.
Ano bote?
May lupi oh.
Ha?
May lupos. Oh.
Nasaan?
Ayan, cobra.
Ay! Ay, putang ina!
Ayan.
Ay, laki ng pinagbalatan, oh.
Lupos eh.
Balat ata ito ng ano? Yung nahuli, oh.
Wati.
Oh.
Ah, ang laki bro.
Ay, putang ina, pinagbalatan, oh. Bro. Oh. Ay, ang laki nito, ah. Ito na tayong balat nung nahuli natin, eh.
Ayan na siguro.
Ha? Yan na yung balat. Ay. Yan na yung balat mo. Ang dami pang butas na ano. Kalat dito. Ano yung butas na halo niya. Oh. Oh. Ay. Ay. Uy!
Ay, dalawa.
Aso. Aso. Oh. May aso pa rito, oh. Ayan, oh.
Ay, ang laki. Oh.
Ito nasa ilalim ng bato.
Oh, sige, maaalis pa yan.
Ay, nasa na, nasa na.
Kunin mo na.
Ay, ay. Oh. Dito lang yung mga nagbalat.
Ayan yung balat eh kanina.
Oo. Eh.
Oo, naipit. Oh, sige, pwede mo.
Ito na, oh.
Oh.
Yung nagbalat. Hey.
Kaya pala may balat.
Oo, dito lang pala yung mga nagbalat.
Baka bagong luto sila.
Ano sila yung
Ang laki, no? Ang haba yan. Ay. Haba.
Ayan po. Yung nakikita na nila ba? Yung nakita nila po ng isang ahas.
May kahoy na salabat.
Yung nakita po nilang isang cobra, palagay ko isa na sa mga nahuli natin. Sana. Sana yun ay isa na sa nahuli natin para wala na silang kinakatakutan. Ngayon gagawin po natin, dadaan po tayo doon sa bahay nila, doon sa baryo para masabi natin nakuha na.
Nakadalawa. Baka meron pa.
Anong malay mo? Hanapin natin yung pangatlo rito. Ganda ng pinagbahay nila, oh. Ano, sa ilalim ng pinagbalatan nila, oh. Pinagbalatan nila na sa ilalim ng bato. Ayan. Oh. Ayan.
Kaya pala ang daming bakas.
Dito lang yung mga pinagbalatan nila, oh. Yung pinagbalatan, oh, sa ilalim ng bato, oh. Ito, oh. Mga pinagbalatan, oh.
Kaya pala malaki.
Oh, mga nila, nandito lang pala. Oh. E paano, bro? Kung napunta sila doon sa may isang butas ng kulungan ng baboy, may baboy silang alaga doon. Eh kung tinuklaw, kinagat, namatay. Pagkatapos mayroon silang kalabaw na nakatali doon sa bahay ng kalabaw. Tara bro, mag-iikot pa tayo dyan. Baka hindi pa ito yung nakita nila.
Sikip ng lugar.
Mayroon silang kalabaw.
May kalabaw.
Ayan bro, kalakala na dito. Oh, meron silang ano, nagbilad sila ng munggo rito dahil ngayon wala na nagbabantay dito. Umalis sila sa bahay nila, natakot.
Kung dami palang kalakala dito, sobra. Sobra yung kalakala nila, kaya yung cobra lagi umaga.
May aso oh.
Ayan o. Ha?
Tuta. Baka may aso kakagat.
Oh. Sigurado. Nandyan yung nanay ng aso. Ay.
Tuta.
Ayun. Ang daming aso nakakalat dito. O, tara bro. Nakahuli na rin tayo ng dalawa. Baka isa na rito sa nakikita nila. Dahil dito lang naman nila nakikita, nandiyan lang sila sa kulungan ng baboy. Ito po masasabi ko, hindi ko na po naikot yung gilid ng bahay kasi nakita ko mayroon bagong panganak na aso. Paalala po sa aking mga viewer,
May rabies na.
sa panahon pong ito may rabies po yung mga aso. Ilan na po ang namamatay ng kagat ng aso? Dalawa na po. Yung isa dalaga. Siguro napanood yun, pinalabas sa TV yon, sa balita. Kaya mag-ingat kayo sa mga aso, lalo-lalo sa mga asong may sakit, maraming galis, naglalaway, mag-ingat kayo sa mga aso. At kahit yung mga aso natin sa bahay, mag-ingat po tayo, huwag po natin silang ganong hinahawakan dahil pag nakagat po, napakadelikado. Mag-ingat po tayo.
Mm.
Eh ngayon sinasabi nila, maliban pala doon sa bahay nila, yung katabi nilang bahay na gumagawa ng hollow block, nakakita rin pala daw ng dalawang unos. Eh kaso hindi naman nasabi sa akin yun, sinabi lang ning may-ari na doon lang sa bahay nila nakakita daw sila. Kaya yun lang ang pinuntahan natin. Ngayon, kung sakali yung kapitbahay nila, kung magpapapunta sila, kung tatawag na lang sila. Okay mga bro, maya-maya po magpapauwi na tayo. Dumaan lang tayo dito sa may bahay para wala na sila kinakatakutan. Nakahuli po tayo doon sa kulungan nila ng baboy. Buti hindi lumapit doon sa may baboy. Eh. Kung maga yung mamatay yun, sayang yung baboy. Okay, maya-maya po magpapauwi na tayo. Okay mga bro, muna tayo. God bless.